Спасибо. mag tayo guys ha sa mga basura ilang gibain muna bago itatapon sa basura kasi bawal magtapon magtapon ng basura ng buo mag magtapon ka man ng basura ng buo kailangan magbayad ka para hindi ka makabayad ng ano malaki gigibain mo na oh, gigibain iba, iba na <laughs> may pa akong gigibain guys yan to. Kidin magasya. Ba to. Ba to store dito. ang laki. ang Laki. ang ang laki <coughs> oh, yan bago mo itatapon. Ang laking trabaho pa, guys. Wala kasi siya ang kuluan, guys. Ako magtrabaho nito, guys. Para wala masyadong kalat sa bahay. Masyado siyang agaw space, guys. Kaya itatapon na namin to, guys. Okay. Bye. Bye, guys.